Ibinalik ni Pangulong Aquino sa Kongreso nang hindi pinipirmahan ang House Bill No. 5842 na layon sanang itaas ng 2,000 piso across the board ang buwanang pensyon ng SSS members.
Hindi inaprobahan ni Pangulong Noynoy Aquino ang panukalang batas na naglalayong taasan ang sahod ng mga nurse.
Hindi tuluyang naisabatas ang Magna Carta of the Poor matapos itong hindi pirmahan ni Pangulong Aquino.
Pangulong Rodrigo Duterte, pirmado na ang Magna Carta of the Poor o Republic Act 11291 na makakatulong sa mga mahihirap.
Good news for the pensioners of the Social Security System. President Rodrigo Duterte has approved the 1,000 pension hike for SSS pensioners effective this month.
Tinaas na po ang pay entry level ng mga nurses natin mula sa SG11 to salary grade SG15. Yung pong dating 22,316 magiging 24,391 at yung 32,053 magiging 34,800.